Gusto mo ba agad na dumami ang iyong followers nang hindi ka nare-restriction o hindi ka nagkakaroon ng violation kay Meta? So, meron tayong tips dyan kung paano natin makukuha agad ang 1,000 followers sa loob lamang ng isang araw. Okay? So, ito po ay marami na pong gumagawa nito at naranasan ko na rin po ito sa aking profile at talagang boom, ang ganda at napakabilis nga naman ng followers dahil lahat ng yun ay mag-engage din sa'yo kapag sila ay na-follow mo. So, panoorin mo ang tips na to at ituro ko sa inyo para sa ganun ay pare-parehas tayong aangat, no? Para po ito sa mga small content creator, para lahat ng small content creator ay hindi na matatawag na small, okay? So, tulungan tayo dito, guys. So, panoorin mo to.
Punta lang kayo sa aking page and scroll nyo lang yan. And then, ditong future na to. So, i-click nyo mismo yung pinaka-caption. So, i-click natin. And then, i-click ulit natin. So, ayan guys, mag-react lang kayo dito sa icon na yan. And then, comment na rin. And then, i-click nyo na rin yung share video. So, yan guys, kapag nagawa na natin yan, kung makikita nyo tong 1.9K is pindutin po natin yan. So, yan. Nakikita nyo yan, yung mga plus na yan, yung add friends request na yan. So, yan ay pindutin nyo lahat. So, huwag kayong matakot na i-add lahat yan dahil wala pong limit yan dito at wala pong restriction na makukuha ka dyan. So, lahat ng add na yan is pindutin nyo yan, no? So, lahat na yang 1.9 reaction na yan sa video na to ay mapupunta ang followers na yan sa inyong mga account. At yung mga in-add nyo rin, lahat ng followers nila ay mapupunta rin sa inyo. Ganon kadali, ano? So, continue nyo lang yan hanggang saan ang kaya ng mga daliri nyo, kung mapupudpud ba yan. So, tuloy-tuloy lang ng pag-a-add dyan sa mga reaction na yan. So, yan, magugulat na lang kayo, mamaya lang ay, ayan, magbo-boom na ang inyong notification sa mga followers na papasok sa inyo at pwede nyong i-confirm at pwede kayong mag-add ng mag-add sa mga ibang Facebook user.
So yan guys, kung natapos mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-react and comment and share this video.